Hi, good morning. Luto-luto. Ay, wala palang... Teka. Dito ako sa kusina. Oras ng pagluluto po ng tanghalian. Naghuhugas po ako ng mga gulay. Naghuhugas akong sayote. Dahon ng sili. Ang lulutuin ko po ngayon eh, tinolang manok.
Tapos kumain, gumball.
<laughs> Tinolang manok po. Hmm. Pagkagaling sa palengke, eto, magluluto naman para ulam namin. Yan po, gulay, sayote. Ito, ah, hiniwang bawang, sibuyas, and luya, panggisa. Tapos hugasan po natin ang manok naman. Hugas tayo ng manok. Samahan niyo po ako sa pagluluto. Yan po. Maghuhugas po tayo ng atay, manok, atay balon-balunan, saka po manok. Magandang araw po ng linggo. Mataba po yung manok po. Daming taba. Dami pong taba.
Sama ko itong taba, anak, gusto niyo.
Ito ba?
Ito.
Hmm. Malutong yan?
<laughs>
Yung prito pala masarap yan. Malagay mo sa air fryer.
Oo, sige. Taba ng manok.
Air fryer, ano na lang magic sarap.
Mm-mm. Bubudbura natin ng magic sarap. Daming puso ng ano, puso ng manok. Si Jassy. Paborito po ng apo ko to, oh. Ito, yung ganito po. Yung puso po ng manok. Paborito po ng apo kong bunso. Araw po ng simba. Nakapagsimba na po ba kayo? Hindi pa po eh. Mayang hapon.